Ang halitosis o masamang hininga ay isang medyo madalas na kondisyon kung saan ang pasyente ay naglalabas ng hindi kanais-nais na amoy mula sa kanyang bibig. Paano ginagawa ang diagnosis? Ang pasyenteng may masamang hininga ay kailangang suriin ng pangkalahatang doktor o ng gastroenterologist o ng dentista o ng otolaryngologist. Sa panahon ng pagbisita, ang pasyente ay unang tatanungin ng mga katanungan tulad ng, mayroon ka bang mga partikular na bisyo tulad ng paninigarilyo at alkohol? Paano mo iginagalang ang iyong oral hygiene? Mayroon ka bang mga sakit sa respiratory o digestive system? Kasunod nito, sisiyasati ng doktor ang pangkalahatang kalagayan ng kalusugan ng pasyente at magsasagawa ng layuning pagsusuri sa oral cavity o respiratory at digestive system upang masuri ang masamang hininga dahil sa intraoral o extraoral na mga sanhi, o haka-haka lamang at sa makatuwid ay hindi totoo. Maaaring kailanganin ang iba't ibang instrumental na pagsusulit upang mas maunawaan ang kalidad ng hininga na ibinubuga tulad ng gas chromatography, ninhydrin technique, pagsubaybay sa ammonia, esophagogastroduodenoscopy. Batay sa ginawang pagsusuri, ang doktor ay magrereseta ng tamang paggamot upang gamutin ang masamang hininga. Sa aming website na w w w dot med four dot care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insight. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med four Care.